Matapos lumabas ang revelasyon na may anak ang master rapper na si Francis M sa labas, ay nagsanga-sanga na ang mga issue tungkol sa kanyang relasyon sa kanyang asawa at ang patungkol sa kanilang kasal. The Philippine Showbiz List presents detalye sa kontrobersya sa kasal nina Francis M at Pia Magalona. Robby Tarroza claims Francis and Pia were not married. Mainit na paksa ngayon sa social media ang isang nakakagulat na paglalantad ng direktor at dating actor-model na si Robby Tarroza tungkol sa koneksyon niya sa yumaong master rapper na si Francis Magalona at sa asawa nitong si Pia Arroyo Magalona. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Robby na sina Francis M at Pia ay hiwalay na bago pa man pumanaw ang master rapper. Sinabi rin ni Robby na noong concert producer pa siya ni Francis ay madalas sila nagkikwentuhan noong nabubuhay pa ito. Isiniwalat din niya na hindi umano kasal si Francis at Pia. Binigyang diin niya na hindi ikinasal ang dalawa sapagkat kasal pa si Pia sa ex-husband nito na may apelidong Lim na siya ring ama ng kanyang mga anak na sina Una at Nicolo. Hindi raw kasi legal ang diborsyo sa Pilipinas, kaya hindi pa raw napawalang bisa ang kasal ni Pia sa sinasabing asawa nito. Idinagdag pa niya na noong sila ay nagkasama ni Francis sa isang inuman noong taong two thousand seven, ibinahagi di umano ni Francis sa kanya na sila ni Pia ay hiwalay na. Ayon kay Francis, hindi na niya kinayang tiisin ang mga kilos at asal ni Pia na kung minsan ay nagdudulot ng labis na stress at madalas na pag-aaway sa kanilang pagsasama na humantong di umano nga sa kanilang hiwalayan. Sinabi rin di umano ni Francis na mas naging payapa ang buhay nito matapos silang maghiwalay ni Pia. Pagkatapos ng ilang buwan ay muli silang nagkita sa isang inuman noong two thousand seven at naibahagi daw ni Francis na mayroong ibang babae na ang nagpapatibok sa puso nito na sobrang kabaliktaran daw ng ugali ni Pia. Sinabi pa nga raw ni Francis sa kanya na napakasarap pala ng ganoon na pagmamahal, na inilarawan pa raw ito ni Francis bilang real love niya. Sa kanilang pag-uusap ay nangako si Robby na itatago niya ang lahat ng ibinahagi sa kanya ni Francis at mananatili lamang ang mga ito sa pagitan nilang dalawa. Umaasa rin si Robby na makilala niya ang nasabing babae na di umano nakarelasyon ni Francis at ang kanilang anak na pinagmulan ng totoong pag-ibig ng master rapper. Sigurado rin si Robby na gusto ni Francis na malaman ng buong mundo ang tungkol sa kanyang mag-ina. Mensahe naman ni Robby sa mga taong mapanlait at hindi alam ang tunay na kwento. Muli niyang iginiit na hiwalay na sina Francis at Pia bago pa ito nakipagrelasyon sa iba. Nararapat nga rin daw na maranasan ni Francis ang isang tunay na pagmamahal kahit na isang beses lamang noong nabubuhay pa ito.
Sa huling parte ng kanyang Facebook post, inilahad din niya na parehong kilala niya si Francis at Pia. Nasaksihan nga rin daw niya ang mga pag-aaway ng dalawa na napaka-destructive at dysfunctional. Sinabi rin daw ni Francis sa kanya na kaya lamang ito nanatili sa piling ni Pia ay dahil sa kanilang mga anak kahit na gustong-gusto na nitong makawala kay Pia. Pagtatapos ni Robbie sa kanyang post, I know Kiko is watching all this and he knows what he wants for his children. All his children. Diba mga kababayan ko? Wedding photo of Francis M and Pia uploaded by Francis M's former publicist. Dahil sa revelasyon ng dating aktor at concert producer na si Robby Tarroza na hindi di umano kasal dito sa Pilipinas ang celebrity couple na sina Francis M at Pia, ay may mga netizens na naniniwala na hindi kabit si Abegail Rait. Ngunit tila mababago na naman ang pananaw ng ibang netizens na nakasubaybay sa issue ng pamilya ng master rapper dahil sa kumakalat ngayon sa social media na lumang wedding photo di umano nina Francis M at Pia. Ang naturang wedding photo ay in-upload sa Facebook account ng showbiz writer at dating publicist ni Francis si Pilar Mateo. Makikita sa isang lumang larawan na parehong nakasuot ng formal attire sina Francis at Pia na di umano'y kuha ito mula Hong Kong na ipinost naman ni Pilar noon pang July six, twenty fifteen. May caption pa nga itong Wedding in Hong Kong of Francis Magalona and Pia. Makikita rin na nakatag ang Facebook account ni Pia Maria Arroyo Magalona, Maxene Magalona at dalawang iba pa sa naturang Facebook post ni Pilar. May komento rin si Pilar sa kanyang post walong taon na nakararaan na sinabi niya na matagal na siyang publicist ni Francis M. At sinabi rin niya na nineteen eighty pa lang pagkatapos niya graduate sa U S T ng A B Journalism ay nag-P P R na sila sa Annalisa na mula pa sa yumaong batang aktres si Julie Vega na patunay na matagal na siya sa sirkulo ng showbiz. Sa October twenty-three, twenty twenty-three episode ng Abante News Online, nagpaunlak ng isang interview si Pilar at nagbigay ng komento niya ukol sa naunang Facebook post ni Robbie na hindi nga di umano kasal sina Francis M at Pia. Anya, wala siyang ideya kung saan nanggagaling si Robbie at nasabi nitong hindi kasal ang mga ito dahil siya nga raw mismo ang saksi sa pag-iisang dibdib nina Francis at Pia sa Hong Kong. Hindi man siya sigurado sa eksaktong petsa ng kasal pero sinabi niya na noong mga panahon na yon ay kasagsagan ng Loveliness T V show kung saan kasama si Francis. Hindi pa nga raw ito lumalabas sa Eat Bulaga ng mga panahong yon at paakyat na ang career ni Francis at kikilalanin na ito bilang the Filipino King of Rap, the Master Rapper at the Man from Manila. Pag-alala pa ni Pilar ay pumunta sila sa Hong Kong late eighties at si Francis pa nga raw ang personal na nag-asikaso sa pagpunta nila sa nasabing bansa. Nang makarating sa Hong Kong ay nagpakasal sila Francis at Pia sa isa sa mga courthouses sa bansa.
At ang mga lumang larawan nilang tatlo ay kuha sa mismong araw ng kasal ng mga ito. Sinabi rin ni Pilar na kasama siya nang ikasal ang mga ito dahil parati siyang naruroon sa bahay ng mag-asawa, maging sa bahay ng mga ito sa Project four, pati na rin noong nagkaroon sina Francis at Pia ng bahay sa Katipunan na halos araw-araw nga raw ay magkasama silang tatlo dahil abala rin sila sa pag-aasikaso sa career ni Francis na unti-unti na ngang sumikat bilang the King of Rap. Dagdag pa ni Pilar na dahil sa maraming shows ni Francis sa iba't ibang panig ng Pilipinas ay tumutulong sila ni Pia sa pag-aasikaso ng mga ito. Muli niyang diniin na may kasal talagang nangyari nang pumunta sila sa Hong Kong. Baka nga raw ang tinutukoy ni Robby na hindi kasal sina Francis at Pia ay ang kasal sa simbahan o hindi kasal ang mga ito sa Pilipinas. Tinanong naman si Pilar ng isa sa mga host ng Abante News Online kung sa tingin ba raw nito na ang kasal sa Hong Kong ay maituturing bang valid dito sa Pilipinas. Sinagot naman ito ni Pilar na ang mga bagay na ito raw ay ang hindi na niya alam ng mga panahong yon dahil parang regalo na nga raw ni Francis kay Pia ang kasal nila sa Hong Kong. Dinagsa ng mga netizens ang comment section ng interview video ni Pilar sa Abante News Online at sari-saring reaksyon ang mababasa rito. Ayon sa isang netizen, one hundred percent valid ang kasal nina Francis at Pia sa Hong Kong at ang tanging gagawin lang nila ay ang ipa-acknowledge nila ito dito sa Pilipinas na ikinasal nga sila sa Hong Kong. May netizen rin na sumang-ayon dito pero sabay itong nagtanong kung totoong annulled na ba ang unang kasal ni Pia sa asawa nitong si Lim na ama ng dalawang anak ni Pia bago naganap ang kasal sa Hong Kong. Na kung hindi pa annulled ay lalabas daw na invalid pa rin ang kasal nila ni Francis at lalabas pa na bigamy daw ito. May nagtanong din kung bakit sa Hong Kong pa talaga nagpakasal ang mga ito. Baka nga raw totoo na kasal pa talaga si Pia sa una at hindi pa naa-annul. Sinabi rin nito na base sa statement na inilabas ni Robbie, may balak na si Francis noon na pakasalan si Abigail dahil ito mismo ay alam na null and void ang kasal nila ni Pia sa Hong Kong. May isang netizen naman ang nagsabi na mapanira nga di umano si Robbie mula pa man noon. May issue pa nga raw ito noon na siniraan ang yumaong si Rudy Fernandez. Buti na lang daw ay nasampulan ito ng bugbog mula kay Rudy. Nilakipan pa ng naturang netizen ng screenshot ng isang artikulo mula sa Philstar at may headline pa ito na nagsasabi na Robby Tarroza, tinuruan ng leksyon ni Rudy Fernandez. Kaya dahil dito, maraming netizens ang kumikwestiyon sa kredibilidad ng mga inilabas na pahayag ni Robby Tarroza. Sabi naman ng isa pang netizen na ang tanging makakasagot lang ng mga katanungang ito ay si Pia Magalona lamang at wala nang iba. Pero sa ngayon ay pinilit ni Pia at ng kanyang mga anak na manahimik sa usapin. Bagamat ang ilang mga post sa social media mula sa celebrity mom at isa sa kanyang mga anak na babae na si Maxene Magalona ay nagpapahiwatig na sina Pia at Francis ay nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary tuwing buwan ng July. Sa isang open letter para sa kanyang mga anak na nilathala sa aklat na Letters to My Children noong twenty sixteen, ibinunyag ni Pia ang tungkol sa kanyang kasal bago ang pagsasama nila ni Francis.
Ang nooy nineteen years old na si Pia ay nagsilang ng isang anak na nag-udyok sa kanya na pakasalan ng ama ng bata noong panahong yon, kung saan nagkaroon siya ng pangalawang anak pagkaraan ng ilang taon. Si Pia na isa ng mom of two sa mga anak niyang sina Una at Nicolo ay nakipaghiwalay sa ama ng mga ito at kalaunan nakilala ang nooy twenty-one years old na si Francis sa pamamagitan ng pagpapakilala ng kanilang common friend na si Richard Gomez. Sina Pia at Francis na sweets ang tawagan sa isa't isa ay nagkaroon ng anim na anak, sina Maxene, Frank, Saab, Elmo, Arkin at Clara.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!